Good morning everyone. Hindi ako nakasimba today kasi late na akong umuwi dito sa bahay. Hindi ako nakauwi ng maaga kanina. Kaya hindi ako nakasimba. So, nag-prepare na lang ako ng aking breakfast. So, as you can see, noodles to. Again, hindi ko po favorite ang kumain ng mga noodles. Pero, may nakita kasi akong variant. Bagong variant to ng Nissin. Bagong variant siya ng Nissin. Yan. Pasta Express, cheesy ham, and bacon. Yan. So, nakita ko to bagong variant kasi usually ang aking kinakain pagdating sa Nissin ay yung spaghetti at saka yung carbonara. So, nung nagtitingin ako kanina sa 7-Eleven ng kung ano yung pwede kong ma-breakfast today. So, nakakita ako nga nito. For me, I don't know kung bago talaga. Kasi ngayon ko lang to nabili. Ngayon ko lang talaga to nakita, itong bagong variant na to. Kasi lagi ko lang naman nakikita ang variant ay yung carbonara at saka yung spaghetti. So, today, nagkita ako ng ganitong variant. So, I try. Kasi pagdating sa noodles, ito yung brand ko talaga. Yan. So, amoy pa lang, cheesy na talaga siya. Masarap. Feeling ko masarap. And then, I have coffee. Magti 3 in 1 ako kasi naubusan ako ng ano, yung mini mix na coffee. So, may 3 in 1, may American 3 in 1 latte ako rito. So, nakat ko na siya. Yan, nakat ko na. So, American blend siya ng 3 in 1 latte coffee. Mukha siyang masarap din kasi mabango. Sa amoy pa lang ng kape, alam mo na yung masarap.
Feeling ko antok na antok pa ako. Pero tanghali na. Kahit minsan iniisip ko hindi ako magko-coffee. Tatry ko yung hot water o warm water sa umaga. Hindi ko magawa kasi nga pagka hindi ako nakapag-coffee, ano siya, parang hindi na gigising yung kaluluwa ko. Parang buong maghapon ay antok ako, parang wala akong energy. Pero once na nakainom ako ng coffee kahit konti, nag-iiba yung pakiramdam. Ewan ba bakit nga ba gano'n? Kasi yun din daw namang iba na nagko-coffee, ganyan din ang nararamdaman nila pagka hindi sila nakainom ng coffee. Ganon din, minamigraine sila. Lalo na nung ako'y nagtatrabaho. Talagang grabe ang lakas ng migraine ko pag hindi ako nakapagkape. Kaya talagang coffee lover ako since. Pero ngayon, hangga't maaari, nililes ko na yung coffee dahil ang ano ko, nagpa-palpitate ako. So try ko tong cheesy ham and bacon. Sarap. Sarap siya. Maiba lang naman kasi 'di ba ano, kung minsan bibili ako ng pansit, palabok, spaghetti, yung mga lutong almusal. Gano'n. So, noodles pa rin siya, 'di ba? So, pagka naman may stock, normally, mga ganito ang mga stock, 'di ba? Ganyan. So, para lang may something iba naman. Pero hindi ko to lagi kinakain itong mga ganito. Kasi masama rin naman, hindi naman siya healthy rin.
Masarap din tong cooking to. Sarap din yan guys. Try nyo. Try nyo siya. Masarap. And then, meron din ako ditong ano, Choco Mocha. Masarap din to. Natikman ko na yan. Tikman ko na yung mga yan. May isa pang ano eh, may isa pang variant din akong natikman na tinitikman. Kasi nakakasawa din naman yung palaging yung ganun ng ganun na variant lang o brand ng kape ang iyong titikman. Try mo rin naman minsan gumamit ng ibang brand, ibang variant para nalalaman mo yung mga taste ng mga ganyang food. Pero syempre, wag mo rin uugaliin naman talaga. Kahit masarap siya, wag mo rin nga talaga uugaliin ganyan ang iyong kinakain kasi hindi naman siya healthy talaga. As much as possible, doon pa rin tayo sa healthy pagkain. So ito, mabilisan lang to. Mabilisan lang to pagkain. Hindi siya ano guys, hindi siya salty. Okay lang ang lasa niya. Okay lang yung taste niya talaga.